Ito po yung income natin na kadalasan monthly, pero fix po siya, steady, matatag, pero hindi kalakihan. Okay, Gilibers, pag-usapan natin ang source of income natin at age fifty. Alam mo ba na pag age fifty ka na, iba dapat ang criteria mo sa iyong pagpili ng source of income compare nung ikaw ay nasa twenties or thirties. So ngayon pag-usapan natin, mix and match your source of income at age fifty. Okay? Naalala mo nung twenties tayo, di ba ang gusto natin makatrabaho lang? Naalala ko nung twenties ako bago ako mag-graduate. Wala pa akong twenties actually. Nagpunta pa ako sa factory para mag magawa sa, sa factory dito sa Mariveles. Hindi lang talaga ako natanggap dahil sabi nung guard, maliit daw ako. Then, nag-try din akong pumasok sa isang karinderya. Pero hindi ako umabot ng twenty-four hours kasi parang hindi ko ma-imagine na maghugas ako ng plato after, after all those years na nag-aral ako sa Edu. <laughs> So, something like that, no? Iba-iba tayo ng uh, paningin. Pero that time, hindi ko siya parang, hindi ko yata kaya mag-serve at maghugas ng plato <laughs> that time. So, uh, pero may mga pagkakataon naman na meron lang ako, basta gusto ko may, may income. So, iba-iba, di ba? Pero alam mo ba, at age fifty, dapat binabago natin yan, okay? So, ano nga bang mix and match? Pero bago yan, announce ko lang kasi may hawak tayo dito ng National Healthcare Shield by Kaiser International Health Group Incorporated. So, ito po ay para sa lahat ng mga government employees. So, pwede po kayong mag-avail nito, yung tinatawag nating five in one. So, meron na po kayong preventive healthcare, inpatient care, outpatient care, emergency care, and dental care. Okay? So, P M lang po kayo sa aking personal F B kung kayo po ay government employee. May group po yan, di ba? So, pag-usapan natin, mag-schedule tayo. Ayan po aking personal F B. Okay? Let's go, let's go. And of course, pwede rin kayo sa long-term care. Kahit nasa abroad kayo, dito sa Pilipinas, so meron naman tayong long-term. So, may healthcare na po yun, life protection, and meron na rin po siyang investment. Okay? Alright. So, mix and match. Una-una, ito ah, sabi nila, self-made millionaire, merong seven to eight sources of income. Okay? Pero alam nyo ba, hindi lang sila basta nagkaroon ng source of income. Tingnan natin, paano nga ba sila namili? Okay? So ito, first, para sa akin ah, kung gusto mo talagang mas maunlad ang buhay mo, lalo sa future, fifty years old pataas, dapat meron kang monthly income na merong fixed amount. Okay? So, ito po yung income natin na kadalasan monthly, pero fixed po siya, steady, matatag, pero hindi kalakihan. Di ba, lahat tayo nagsimula sa ganyan eh, lalo kung government employee ka or sa private. Ako ganun po eh, meron akong fixed income, hindi kalakihan, pero whatever happens, Meron tayong darating na income. At yan ay pinambabayad natin ng bills. So, employment or minsan meron tayong small business. Meron tayong negosyo, hindi na makalaki yan ang income na ang profit na binibigay niya. Pero sure, meron tayong pambabayad ng bills. Okay? Dapat meron tayo niyan. And second, dapat meron din tayong daily or weekly income. So, ito po yung sa daily needs naman natin. Alam nyo, kaya marami nahirapan, kahit matagal na nagtatrabaho, fifty years old, sixty years old, hirap pa rin at dumadami talaga yung utang. Kasi nga, walang daily income. Nakakatulong po, malaking tulong, malaking bagay na meron pa rin tayong daily income or weekly income. Kasi yan nasasagot po sa ating mga iba nating pangangailangan, pambili natin ng ulam, pamasahe ng mga anak mo, malaking tulong din po yan, okay? Kaya nga, mix and match eh. I-match natin, i-mix natin ang tamang income para sa atin. Alright? So, and third po, pero bago yan, magkape muna tayo. Kape po, Delivers. If you need speaker sa mga trainings nyo po, school or company, sa sales team, leadership, mag-P M lang sa personal F B ni Doc. And if you want to join our community, I M G Rockstar, mag-usap po tayo. Yan po ang personal F B. Alright? So, third po is, ang tinatawag na occasional or seasonal income. Ito yung di siya fixed. For example, uh, after mga three weeks, dun ka palang magkaroon ng ganitong income. Or after more than a month, dun ka magkaroon ng ganitong income. Ito po yung mga income na galing sa sales commission natin. Okay? So, for example, nagbebenta ka ng condo o nasa insurance ka. So, hindi fix, pero may dumarating na bigla naka-deal ka ng malaking, uh, malaking property. So, meron kang malaking pera, malaking commission. So, saan mo ga- gagamitin yan? Ito yung pinambibili natin ng big purchase. For example, appliances or T V, or gusto magpalit ng ref, inihintay yan ng mga family. O pag nabili tong dinidil ko, pag na-deal to, bibili tayo ng ganito, o magda-down tayo sa car, something like that. Okay? So, for big purchase, dapat meron ka mga seasonal income or occasional income. Okay? And of course, dapat meron din tayong long-term income. Ito yung ginagawa mo siya ngayon, pero pwede ka niyang bigyan ng income after a year, after two years, and even retired ka na. Ito yung mga income na ine-effortan natin ngayon na feeling mo parang walang masyadong nangyayari, nag-e-effort ka everyday or weekly, pero hindi mo masyadong maramdaman yung impact niya. Parang nagbi-build ka. So para sa amin, ito po sa I M G. So I've been doing this for, uh, more than five years na. May mga weeks na parang nag-effort ang team ko, pero parang konti yata ang income or malaki yung income. So, iba-iba po yan. Pero one thing for sure, pag ako tumanda na, meron akong income dito.
Okay? So, I'm building it long term. Alright? So, ano yung summary natin ngayon? Ano yung advantage pag ginawa natin to? Pero bago yan, i-share ko lang sa inyo din ha. How do I mix match my, my income? So, si Doc ngayon, at currently, meron tayong weekly income. So, that's coming from I M G. Meron din tayong monthly income that's coming from my YouTube. And meron din tayo ngayon, nagsimula tayo ng isa nating source of income, that is Rockstar Seminar and Coaching. So, meron tayong weekly. Hindi naman tayo na zero for coaching and seminar. So, bago nating source of income yan. Actually, matagal na bumalik lang tayo. And then, meron tayong pang long term. So, that is, again, still, yung I M G pa rin natin. So, it serves two purposes. Yung weekly natin na expenses and yung pang long term natin. Okay? So, mag-identify ka rin ng source of income mo ngayon. Pumili ka sa dami ng opportunity na nakikita natin outside. Alin dyan yung pang daily expenses mo, pang monthly na pambayad ng bills, pambili ng big purchase mo, at alin dyan yung pang long term na income mo. Okay? So, kung wala ka pang napipili, pwede ka mag-join sa aming community para mag-start yung weekly income mo and long-term income mo. Okay? Now, so, anong advantage yan? First, pag ganyan ang income mo, may weekly, may monthly, may seasonal ka, and meron kang long-term, madali ka na magka-healthcare. Meron ka ng pambabayad sa Kaiser long-term mo, long-term plan. Okay? So, pwede ka nang magbayad and meron na rin naman yung kasamang insurance. And of course, kaya na rin nating magbayad ng unti-unti ng mga uh, nautang natin. And kaya na rin natin magkaroon ng emergency fund. And of course, makakapag-invest na rin tayo. Okay? So, kung di mo alam kung paano mag-start, you can join our community. Yan po ang personal F B. Let's go, let's go! Kape po tayo. Kape po.